12.7 billion pesos. Yan po yung tax, excise tax na dapat binayaran ng Semirara Mining Company sa gobyerno simula 2018 to 2024, pero hindi nila binabayaran. Alam nyo ba, under the Train Law, Republic Act 10963, may very specific provision sa batas na yan, Section 151, na dapat ang mga coal companies nagbabayad ng mga coal na hinuhukay nila sa Pilipinas. So nakalagay doon, beginning 2018, dapat nagbabayad sila ng 50 pesos per metric ton. Effective January 2019, naging 100 pesos yan. At 2020, naging 150 pesos yan. So simply Google, ilang toneladang coal ang hinuhukay ng Semirara taon-taon. Kinumpute ko po yan, no? Kung na-implement ng maayos ang batas na to, mula 2018 hanggang 2024, dapat nagbayad na sa gobyerno ng 12.7 billion pesos ang Semirara. Pero hindi sila nagbabayad. Paano nangyari yon? Alam niyo po, bago yung train law, merong Presidential Decree 972 na nagbibigay ng matinding incentive sa coal mining company sa Pilipinas. Panahon pa to ni Marcos Sr. At sinasabi sa batas na yon na income tax lang ang binabayaran ng coal company. Kaya nga, nung nagkaroon ng train law, <laughs> sinama specifically yung provision na to na dapat yung coal nagbabayad na kasi pinakamaruming source of energy yan. At isang forma ng pagmimina yan na napakaraming social and environmental impact. Pero bakit kanyo hindi napapatupad yung batas? Kasi sa batas na yan, ng train, dapat may repealing clause dun sa Presidential Decree 972. But surprisingly, after the Bicameral Conference Committee, na-delete itong provision to repeal PD 972. Hindi ba nagtataka kayo? Bakit na-delete? Ibig sabihin, may isang corrupt na legislator na nagpa-delete ng provision na to. At dahil kurakot siya, hindi nakasingil ang gobyerno ng 12 billion pesos worth of taxes simula 2018. At patuloy yan ngayon ang hindi pagbabayad ng tax. Kaya nga nung isang araw, nung nanawagan tayo sa open BICAM, yung sinasabi po nating open BICAM, na dapat na-observe ng public yan, naka-livestream ang lahat ng discussion, may minutes ng meeting para nalalaman natin kung sinong mga congressman at senador ang nagtatraidor sa bayan. Yan po ang ibig sabihin ng panawagan nating open BICAM. The next day, sumagot agad si Speaker na suportado daw niya tong open BICAM na to. Salamat, Speaker, no? Pero ang sinasabi nating open BICAM, hindi lang sa budget, kung hindi open BICAM ng lahat ng Bicameral Conference Committee sa pagbubuo ng batas. Kasi itong halimbawa nga na to, yung nangyari sa Train Law at sa Semirara Mining Company, hindi lang to budget. Tax bill po ito. At nautakan, ginago ng isang legislator ang taong bayan sa pagpapadelete ng repealing clause na ito. Biruin nyo yun, tayo mga ordinaryong mamamayan, walang takas sa pagbabayad ng tax. Pero dahil sa pag-delete ng isang repealing clause sa proposed na batas, nakatakas ang Semirara sa pagbabayad ng bilyong-bilyong tax sa gobyerno. Ilang classroom na sana ang napagawa natin kung nasisingil ang tax na to? Kaya Speaker Romualdez, Senate President Chiz Escudero, ang gusto po natin ay yung genuine open BICAM. Hindi lamang sa budget, kung hindi BICAM ng lahat ng pagbubuo ng batas.